Ako, ang position ko dyan, in fact, yun ang advice ko nga kay Senator SP, kay Senator Sotto, tanggalin na yung UA, yung unprogrammed appropriations except for foreign assisted.
Mhm.
No? Kasi yung foreign assisted, papasok yung loan pagdating ng 2026.
Mhm.
So, kailangan ng item talaga dyan. Nakita ko kasi, yung mga ibang mga, pag binreakdown mo dyan, ang pinakamalaki dyan yung SAGIP na tinatawag nila. At itong SAGIP na ito ay lump sum. No?
Mhm.
So, nagkakahalaga ito anywhere between 100 billion to about 120 billion.
Mhm.
Lump sum siya.
Mhm.
So, lahat ng pwedeng maisipan, pwedeng ipasok dyan sa SAGIP.
Ah.
At nakita namin, kalahati ng SAGIP for 2025, for 2024 and 2023, napunta sa flood control.
Hmm.
Napunta sa flood control.
Pwede pala yun.
So, in other words, wala siya sa line item ng program, kinukuha ng DPWH sa unprogrammed na hindi natin alam kasi hindi siya naka-line item eh.
Ng uh-huh.
No? At ina-approve rin ng DBM. No? So, yun ang nangyayari.
Pwede ba yun, sir?
No? Pwede yun. Pero nangyari na. Pwede yun, pero ang problema, hindi natin alam kung ano yung mga projects. Nalalaman na lang natin after the fact. Tapos na. Na-execute na yung project.
Ah.
No?
Mhm.
So that's what we're trying to avoid.
Mhm. So, anong gagawin niyo, sir? Ang ititira na lang sa unprogrammed?
Foreign assisted projects, FAPs. Yun na lang ang ititira natin. The rest, tingin ko,
Amenable ang House, sir, doon?
eh, pinag-aaralan nila. We broached that idea to them, pinag-aaralan nila. <clears throat> But marami sa ating mga senators, at least yung mga nakausap ko, agree with the idea. No?
Okay.
Kasi kaya naman saluhin ng program yung unprogrammed.
Ah, okay.